Kaya kung putulin ko na lang to. Cuttings ka ngayon. Babaliin na kita. Good morning mga boss. Bali day thirty na ng mga tanim nating sili sa garden. Bali sa limang siling tinanim natin ay tatlo ang magandang tubo. Yan, ito yung pinakamaganda sa kanila. Ito naman yung pangalawa. At syempre yung pangatlo, yung pinakita ko kanina. Ito naman yung dalawang bansot. Yung isa, wala nang ang dahon, no? Hindi ko alam kung makakapag-survive pa yan. Pinaka-solid na practice kasi sa pagpapadami ng bunga ng mga sili ay yung puputulin mo yung pinakaunang sanga at yung pinakaunang talbos para dumami yung bunga daw. Sabi nga nila, more branches na tutubo, more chances of winning. Yun oh, nak ng putik ya. Pero dito sa garden naisipan ko na wag na lang putulin kasi number one, di naman ako palaki ng sili. Tapos number two, bawal naman ako sa masyadong spicy. U T I yarn. Masarap lang talaga magtanim. Sabi nga nila magtanim ay di biro, pero masaya. Kaya kung naghahanap ka ng pampatanggal stress sa buhay-buhay mo, magtanim ka para malibang ka. Yun lang, follow sa Blue App, subscribe sa Red App. Bye-bye!